Sa malalayong bundok ng Hilagang Thailand, may isang kagubatang hindi na dinaraanan ng tao. Doon, may isang ermitanyong matagal nang hindi nakikita ng mga mata ng lipunan. Siya ang tagapag-ingat ng mga bagay na hindi na mabibili sa mga tindahan, ang mga sinaunang lihim at ang mga anting-anting na hindi basta ipinapakita.
Isa sa mga pinakatago niyang yaman ay tinatawag na Takrut ng Katahimikan.
Isang babae, tahimik at simple ang buhay, ang bumagtas sa kagubatan upang hanapin ang matanda. Marami ang nanira sa kanya sa bayan. Mga chismis, mga paratang na wala namang patunay. Sa bawat bulong ng kapitbahay, unti-unti siyang binura sa lipunan. Hindi na siya pinapasok sa pamilihan. Ang kanyang pangalan ay tila isang sumpa sa tainga ng mga nakakarinig. Ayon sa mga matatanda, ang salita ay parang apoy. Kapag pinabayaan, kayang lamunin ang lahat ng tahimik. At dun, sa harap ng ermitanyo, ang babae ay hindi humingi ng hustisya.
Ang hiling lamang niya, kapayapaan.
Ginawa ng matanda ang isang takrut. Isang munting scroll na balot sa pilak at tinalian ng sinulid na itim at puti. Sa loob nito ay ang mga sinaunang ukit. Panalangin ng mga mongheng na nabuhay noon pa, mang wala pa ang papel. Hindi ito anting-anting na nagpapatahimik ng kaaway. Hindi rin ito ginagantihan ang mga nagsalita ng masama. Ang takrut ng katahimikan ay isang espiritual na pananggalang. Hindi upang lumaban, kundi upang huwag mapinsala ng mga salitang walang puso. Mula nang suotin niya to, tila nagbago ang daloy ng kanyang paligid. Hindi siya pinansin, pero hindi na rin siya sinaktan. Ang mga salitang ibinabato sa kanya ay tila hindi na tumatagos. Hindi rin siya nawala sa mundong ibabaw. Ngunit parang naging bahagi na lamang siya ng hangin. Walang ingay, walang galit. At ang mga taong dati nagkalat ng salita laban sa kanya ay isa-isang natahimik. Hindi dahil sa takrut, kundi dahil dumating ang panahon kung kailan ang katotohanan ay bumabalik sa sariling anyo.
Ang Takrut ng Katahimikan ay hindi para sa lahat. Hindi ito ginagamit para sumikat, para gumaling sa sakit o para magkapera. Ginagamit ito ng mga taong pagod na sa ingay ng daigdig at nais lang mamuhay na may kapayapaan. Sa panahon na yon na lahat ay gustong magsalita, minsan ang pinakamalakas na kapangyarihan ay ang manahimik.